Isang malamig na pagbati mula sa dilim para kina June Tejero, Minam Francisco, Jenny Jenny, Ray Magandang Buhay, at Ronnie Boy, pati na rin sa Francisco Family, Villar Family, Lolita Villar at Reynaldo Villar. Salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating mga nakakakilabot na kwento. Kasama ko kayo sa bawat paglalakbay sa dilim at sana hindi kayo mawala sa landas. Magandang gabi, mga kaibigan. Ako si Mr. Kira at welcome sa isa na namang kwentong magpapatindig ng balahibo ninyo dito sa Katakot. Kung iniisip mong ligtas ka hanggat hindi ka lumalapit sa dagat, nagkakamali ka. Sa hilagang bahagi ng Samar, may isang isla na sa unang tingin ay payapa, ngunit sa gabi binabantayan ng dalawang nilalang na matagal nang nag-aagawan sa kapalaran ng isang mortal. Ngayong gabi, ibabahagi ko sa inyo ang simula ng kwento ng alamat nina Berbenota at Carolina. At tandaan, simula pa lang ito ng mas mahaba at mas madilim na kwento. Kaya siguraduhin ninyong i-like, share at subscribe at i-click ang notification bell para hindi ninyo mamiss ang susunod na bahagi. Magandang gabi, Mr. Kira. Matagal ko nang pinapangarap na makapunta sa hilagang bahagi ng Samar, lalo na sa kilalang isla ng Biri. Bilang isang guro sa kasaysayan, mahilig akong maglakbay sa mga lugar na may kakaibang kasaysayan at alamat. Noong nakaraang buwan, natupad iyon nang makatanggap ako ng imbitasyon mula sa isang kaibigan na tubong Biri. Ayon sa kanya, maraming hindi alam ang mga turista tungkol sa isla, mga kwentong hindi makikita sa libro o internet. Ang karamihan tungkol daw sa isang nilalang na tinatawag na Berbenota, ang matagal ng bantay ng isla. Sabi niya, iilan lang ang nakakaalam ng buong kwento at kadalasan ay ayaw itong pag-usapan ng mga matatanda. Pagdating ko sa Biri, sinalubong ako ng malamig na hangin mula sa dagat. Sa malayo, tanaw ko ang matataas na rock formations na parang mga bantay na bato sa gilid ng dagat.
May nagsabi sa akin na noong panahon ng mga Kastila, ginawang tanawan ng mga guwardiya ang ilan sa mga batong ito para magbantay laban sa mga tulisan at dayuhan. Hindi lang daw mga tao ang nagbabantay noon, kundi pati mga nilalang na gaya ni Berbenota. Sa unang gabi ko sa isla, naglakad ako sa tabing dagat. Tahimik ang paligid maliban sa hampas ng alon at huni ng hangin. Doon ko nakilala ang isang matandang mangingisda na tila ayaw akong titigan ng diretsyo. "Dayo ka, no? Ingat ka sa paglalakad dito sa gabi. Hindi lahat ng nakikita mo ay tao," bulong niya sa mababang tinig. Bago ako makapagtanong, tumalikod na siya at nawala sa dilim. Kinabukasan habang naglilibot ako, may isang babae na nakaputing bestida ang nakatayo sa tuktok ng isang bato. Kahit malayo, ramdam ko ang kakaibang presensya niya. Tila malamig ang paligid kahit tirik ang araw. Nang tumingin siya sa direksyon ko, napansin kong mahaba ang kanyang buhok at ang mga mata niya'y kulay itim na parang walang pupila. Hindi ko alam kung bakit, pero bigla kong naalala ang pangalan na matagal ko nang nabasa sa isang lumang dokumento tungkol sa Biringan, Carolina. Anong koneksyon niya sa isla ng Biri? At bakit siya narito kasama ang alamat ni Berbenota? Kinabukasan matapos kong makita ang misteryosang babae sa tuktok ng bato, nagpasiya akong magtanong-tanong sa mga taga-Biri tungkol kay Berbenota. Subalit karamihan ay umiiling lang at nagsasabing, "Huwag mo na kasing ungkatin yan, dayo ka pa naman." Pero sa mga mata nila nakita ko ang takot na may kasamang respeto. Isang matandang babae ang pumayag magsalita, kapalit ng kaunting tulong sa kanyang maliit na tindahan. Ayon sa kanya, bago pa raw dumating ang mga Kastila, may isang nilalang na nakatira sa kailaliman ng dagat sa paligid ng isla. Siya raw si Berbenota, isang diwata ng dagat at hangin na may kakayahang baguhin ang anyo mula sa isang matangkad at maganda ngunit nakakatakot na babae, hanggang sa maging ulap na bumabalot sa dagat. Noong panahon ng kolonyalismo, dumating ang mga Kastilang mananakop at ginawang pantalan ng Biri dahil sa estratehikong lokasyon nito sa Hilaga. Ngunit ilang barko ang lumubog sa paligid ng isla kahit walang bagyo. Ang sabi ng matatanda, si Berbenota raw ang dahilan, ayaw niyang masira ang katahimikan ng kanyang nasasakupan. Sa huli, isang kasunduan ang nabuo. Mananatili ang mga tao sa mga pook na itinakda at siya ang magiging bantay laban sa mga abuso.
Ngunit, Mr. Kira, ang kasunduang iyon ay may isa pang lihim na hindi nakasulat sa alinmang kasaysayan. May pangalawang nilalang na sangkot, si Carolina ng Biringan. Ayon sa matanda, si Carolina ay hindi lamang isang reyna ng mga engkanto sa Biringan, kundi isa ring tagapag-ingat ng mga lagusan sa pagitan ng kanilang mundo at sa mundo natin. Isa sa mga lagusang iyon ay matatagpuan malapit sa Biri. Noon pa man may koneksyon na sina Carolina at Berbenota. Ang una ay bantay ng mga pintuan at ang huli ay bantay ng karagatan. Ang kasunduan nila ay simple. Walang sino man, tao man o nilalang, ang makakatawid ng walang pahintulot nilang dalawa. Pero gaya ng lahat ng kwento, may nagbago. Isang gabi raw, lumabas ang isang kakaibang liwanag mula sa gitna ng dagat. Nakita ng ilang mangingisda ang dalawang babaeng nag-uusap sa ibabaw ng isang bato sa gitna ng alon, si Berbenota at si Carolina mismo. Hindi narinig ang kanilang usapan, pero pagkatapos ng gabing iyon, nag-iba ang ugali ni Berbenota. Mas naging mapagmasid siya at mas maraming naitatala na pagkawala ng mga mangingisda at dayo. Kung may nawala dito, hindi na iyon basta nalunod lang, sabi ng matanda habang nanlilisik ang mata. Minsan, dinadala sila ni Berbenota sa ilalim ng dagat. Pero kapag si Carolina ang may gusto, dinadala sila sa ibang mundo. Habang kinukwento niya ito, napansin kong unti-unting dumidilim ang paligid kahit hapon pa lang. Sa malayo, sa isa sa mga rock formations, muli kong nakita ang babaeng nakaputing bestida, si Carolina. Nakatayo siya ron, tila nagmamasid sa amin. Kinabahan ako. Kung totoo ang kasunduan nila, bakit parang ako ang pinagmamasdan? At bakit pakiramdam ko pareho silang interesado sa akin? Pagkatapos ng araw na iyon, hindi na ako mapakali. Lalo na't paulit-ulit na bumabalik sa isip ko ang mga salitang sinabi ng matanda tungkol kina Berbenota at Carolina. Habang nanatili ako sa isang maliit na homestay malapit sa dalampasigan, pakiramdam ko'y palaging may mga matang nakatingin sa akin mula sa dilim ng gabi. Ikaapat na gabi ko sa isla nang mangyari ang bagay na hindi ko malilimutan. Bandang 10:00, habang nagbabasa ako ng mga lumang tala tungkol sa Biri, may narinig akong mahina ngunit malinaw na tinig mula sa labas. "Halika." Akala ko'y guni-guni lang, pero nang sumilip ako sa bintana, nakita ko sa di kalayuan ang isang figura ng babae na nakatayo sa gilid ng tubig.
Hindi siya gumagalaw, ngunit tila kumikislap ang kanyang balat sa liwanag ng buwan. Naisip ko agad si Carolina, pero nang mapansin ko ang kanyang buhok na tila humahaba at humahampas sa hangin, napagtanto kong hindi siya si Carolina. Lumabas ako, dala ang aking cellphone bilang ilaw at sinundan ko ang tinig. Habang papalapit ako sa dalampasigan, napansin kong walang ibang tunog maliban sa tibok ng puso ko. Pati hampas ng alon ay tila tumigil. Sa mismong buhanginan, nakatayo ang babae, matangkad, may mahabang buhok at nakasuot ng lumang bestidang kulay abo na tila gawa sa sinulid ng alon. "Berbenota," bulong ko, halos walang tinig. Ngumiti siya, ngunit hindi iyon ngiting nakakapagpakalma. Bagkus, parang ngiting alam mong may nakahandang bitag. "Matagal na kitang hinihintay," sabi niya. Ang boses niya ay parang tunog ng hangin na dumadaan sa kuweba. Sinubukan kong umatras, ngunit napansin kong lumalalim ang buhangin sa bawat hakbang ko. Para bang hinihigop ako papunta sa dagat. Lumapit siya ng dahan-dahan at sa bawat hakbang niya tila umaalo ng lupa sa paligid namin. "May utang ka sa dagat at oras na para bayaran mo," dagdag niya. Hindi ko maintindihan ang sinasabi niya. Wala naman akong ginawang masama sa dagat. Ngunit bago ko pa siya matanong, mula sa malayo ay may isang puting liwanag na biglang sumiklab. At doon ko nakita si Carolina nakatayo sa ibabaw ng isang batong tinatamaan ng alon. "Berbenota, hindi siya para sa'yo," matigas na wika ni Carolina na para bang isang hukom na nagdedeklara ng hatol. Nagtagpo ang mga mata nilang dalawa, malamig, mabangis, puno ng lihim. Sa isang iglap, biglang lumakas ang hangin at nagumpisa ang hampas ng malalaking alon. Hindi ko alam kung paano, pero natagpuan ko ang sarili kong nasa lupa na ulit, malayo sa tubig. Wala na si Berbenota. Wala na rin si Carolina. Ang naiwan lang ay basang buhangin sa paanan ko at isang maliit na bagay, isang piraso ng kabibe na kulay itim, makintab at malamig sa aking palad. Pagbalik ko sa kwarto, inilapag ko ang kabibe sa mesa. Pero habang sinusubukan kong matulog, narinig ko muli ang boses ni Berbenota mula sa malayo. "Hindi pa tapos ang usapan natin."
Pagkatapos ng gabi ng aking pagkikita kay Berbenota at Carolina, hindi na ako mapakali. Paulit-ulit kong iniisip kung bakit ako nagiging sentro ng kanilang atensyon. Kaya kinaumagahan, pinuntahan ko ulit ang matandang tindera na nagkwento sa akin noong una. Nang marinig niya ang tungkol sa kabibe, bigla siyang nanlumo. "Kung binigyan ka ni Berbenota ng ganyan, hindi na basta turista ang tingin niya sa'yo," aniya. Kinuha niya ang isang lumang kahon mula sa ilalim ng kanyang mesa at inilabas ang isang punit na pahina mula sa lumang tala. Nakasaad doon ang isang alamat na matagal nang tinatago ng mga taga-Biri. Noong unang panahon, bago pa dumating ang mga Kastila, may dalawang makapangyarihang nilalang na nagbabantay sa hilagang bahagi ng Samar, si Berbenota, ang diwata ng karagatan, at si Carolina, ang reyna ng mga pintuan ng engkanto mula sa Biringan. Ang kanilang teritoryo ay magkadikit, dagat at hangin para kay Berbenota at lupa at lihim na lagusan para kay Carolina. Ayon sa alamat, minsang nagkaroon ng malaking sigalot sa pagitan nila. May isang makisig na mandirigma mula sa baybayin ng Samar na naligaw sa gitna ng unos. Iniligtas siya ni Berbenota at dinala sa kanyang palasyo sa ilalim ng dagat. Ngunit si Carolina, na noon ay nakamasid mula sa pampang, ay naakit din sa tapang ng lalaki. Sa unang pagkakataon, parehong naibigan ng dalawang nilalang ang iisang mortal. Naging ugat ito ng matinding alitan. Upang maiwasan ang digmaan sa pagitan ng kanilang mga mundo, nagkasundo sila na walang sinumang mortal ang maaaring ariin ng walang pahintulot ng isa. Ito ang tinatawag na kasunduan ng dalawang mundo. Ngunit ayon sa mga matatanda, tuwing ika-100 taon, may isang mortal na lilitaw na kapwa pipiliin ng dalawa. At kung mangyari iyon, kailangang magdesisyon kung sino ang may karapatan sa kanya. "Baka ikaw yon," bulong ng matanda, habang seryosong nakatitig sa akin. "Hindi mo alam, baka matagal ka na nilang minamanmanan." Kinilabutan ako sa ideya. Kung totoo ang alamat, ibig sabihin, simula pa lang ng pagdating ko sa Biri, ay may plano na sila para sa akin. Nang gabing iyon, sinubukan kong iwasan ang dalampasigan. Ngunit bago ako makatulog, biglang lumiwanag ang labas ng aking bintana. Sa malayo, nakita ko si Carolina, nakasuot ng mahaba at kumikislap na bestida, nakatayo sa ibabaw ng isang bato.
Hindi siya gumalaw pero alam kong para sa akin ang tingin niya. At mula sa dilim sa gilid ng dalampasigan, unti-unting sumulpot si Berbenota, nakangiti ng malamig. Sa pagitan nila, naramdaman ko ang tensyon na parang dalawang alon na magsasalpukan. Sa loob-loob ko, alam kong hindi lang simpleng alamat ang nakasalalay dito. Isa ako sa magiging dahilan kung sino ang mananaig sa pagitan ng bantay ng dagat at ng reyna ng mga pintuan. Matapos ang gabing magkasama kong nakita sina Berbenota at Carolina, hindi na ako nakatulog ng mahimbing. Ramdam ko na may mangyayaring malaki at hindi nga ako nagkamali. Bandang hating gabi, may malakas na hampas ng hangin at alon ang gumising sa akin. Nang sumilip ako sa bintana, nakita ko ang isang kakaibang liwanag na nagmumula sa may gitna ng dagat. Para itong halong asul at puting apoy na sumasayaw sa ibabaw ng tubig. Hindi ko maintindihan pero parang may tinig sa loob ng utak ko na naguutos na pumunta roon. Para akong robot na lumabas ng kwarto at naglakad papunta sa dalampasigan. Sa gilid ng tubig, naghihintay si Berbenota, basa ang kanyang buhok, kumikislap ang balat na parang pilak sa liwanag ng buwan. Inilahad niya ang kanyang kamay. "Sumama ka sa akin sa ilalim ng dagat. Doon, walang gutom, walang sakit, walang katandaan. Magiging isa ka sa mga bantay ko." Bago ko pa siya masagot, may malakas na pag-ihip ng hangin mula sa likuran ko. Lumingon ako at doon ko nakita si Carolina, nakasuot ng gintong balabal na kumikislap sa dilim. "Huwag mo siyang pakinggan," malamig, ngunit mahinahon niyang wika. "Sa akin ka sasama, sa biringan, magkakaroon ka ng kapangyarihang higit sa lahat ng mortal. Maaari kang bumalik sa mundo ng tao kung nanaisin mo, ngunit mananatili kang protektado." Nagkatinginan ang dalawa. Walang salita, ngunit halata ang matinding alitan. Naramdaman kong lumalakas ang hangin at umiikot ang tubig sa paligid namin para bang isang higanteng buhawi ang mabubuo. Ang mga bato sa dalampasigan ay parang buhay na gumagalaw at ang buhangin ay bumubuka na parang may kamay na umaabot mula sa ilalim. "Pumili ka na," sabay nilang sabi. Ang utak ko'y magulo. Sa isang banda, ang alok ni Berbenota ay walang hangganang buhay sa ilalim ng dagat. Sa kabilang banda, si Carolina ay nag-aalok ng kapangyarihan at kalayaan sa mundo ng engkanto.
Ngunit sa likod ng mga alok na iyon, alam kong may kapalit na hindi ko pa nauunawaan. Sa halip na sagutin sila, bigla akong tumakbo papalayo. Hindi ko alam kung paano, pero nakarating ako sa isang makipot na daan patungo sa gilid ng isang mataas na bato. Mula roon, tanaw ko ang parehong puwersa ng kalikasan na nililikha ng dalawang makapangyarihang nilalang. Ang dagat ay tila sumisigaw sa poot ni Berbenota, habang ang hangin ay tila umuugong dala ni Carolina. Ngunit habang pinagmamasdan ko sila, napansin kong parehong nakatingin sa akin ang kanilang mga mata. Walang galit, kundi isang uri ng ngiti na tila nagsasabing hindi pa tapos ang laban. Isang malakas na hampas ng alon ang tumama sa batong tinatayuan ko. Nawala ang lahat sa paningin ko. At nang magising ako, nasa kama na ulit ako sa homestay, tuyong-tuyo, walang bakas ng dagat o buhangin at walang kabibe sa tabi ng unan ko. Akala ko'y bangungot lang ang lahat, ngunit sa gilid ng aking kama may nakapatong na isang lumang papel. Isang sulat na may parehong pirma, Berbenota Carolina, at sa ilalim ng kanilang mga pangalan nakasulat, hanggang sa muli nating pagkikita. Kung sakaling mapadpad ka sa isang lugar na tila kumikislap ang dagat sa ilalim ng buwan, o maramdaman mong hinahaplos ng malamig na hangin ang iyong batok, huwag kang lalapit. Baka may dalawang pares ng mata na nakamasid sa'yo. At kapag pareho ka nilang pinili, wala ka ng ligtas na babalikan. Ngunit, ang laban nila ay hindi pa tapos. Ito'y unang bahagi pa lamang ng isang mas mahaba at mas nakakatakot na kwento. Ako si Mr. Kira at ito, ang Katakot. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe at i-on ang notification bell dahil sa susunod na kabanata, malalaman ninyo ang mas madilim pang lihim sa pagitan nina Berbenota at Carolina.